Awit chapter thirty-four verse eight. Mapalad ang mga nananalig sa Diyos. Tingnan mo at lasapin ang kabutihan ni Yahweh. Mapalad ang mga taong nananalig sa Kanya. Napakapalad natin kung tayo ay may pananalig at pananampalataya sa ating Panginoon sapagkat ating mararanasan ang Kanyang kabutihan. Ang pagkilos niya sa ating buhay ay tunay ngang walang kapantay. Mga biyaya niya sa atin ay hindi natin kayang bilangin. Ang mga imposible ay kaya niyang gawin posible. Isuko natin ang ating mga sarili at buong puso tayong magtiwala sa Diyos. Huwag tayong mag-alinlangan, bagkus buong pusong manangan sa Kanyang mga pangako. Sapagkat tunay ngang malalasap natin ang Kanyang kabutihan sa bawat isa sa atin. Amen. Pinagpalang araw po sa inyong lahat.